Guys ha, huwag kayong bababa kahit anong mangyari.
Dito tayo, boss, ah.
Huwag kayo bababa.
Tayo, boss.
Sabihin nyo kung nahulog na ha. Sabihin nyo nahulog na.
Nahulog, nahulog.
Ah, nahulog na, nahulog na.
O, sabi, sabihin nyo pag bumaba na si Dark, sabihin nyo bumaba na yung Dark Lord ha.
Bumaba, bumaba,
Bumaba na.
Bumaba. Wala na.
Panoorin natin. Panoorin natin. Uto, uto! Tingnan, tingnan. Swimming siya pabalik ko.
Emil. Emil.
Ba't ka bumaba? Ba't ka bumaba?
Eh, gago, sumama pa rin.
Ay, sumama pa din.
Ah, tara, tara. Ito, hostage siya talaga, boss. Hostage siya talaga, boss.
Wala namang pulis eh. Kung pinagloloko nyo din eh.
Hindi
Pinagloloko, pinagloloko daw natin, pinagloloko daw natin siya. Sabay, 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 sabay.
Kaya kami gagana kasi government. Ito na, hostage siya talaga to, boss. Di na namin mahulog.
Yeah. Sabihin nyo ah, sabihin nyo kung nahulog na.
Ay, ano, lumabas siya, lumabas siya, lumabas siya.
Ito lang, ito lang, ito lang.
Tulak mo na lang, boy. Tulak mo na lang. Tulak mo na lang.
Tulak natin.
Tulak mo, boy.
One, two. Ah, umiiwas, umiiwas ah. Ah, ah, umiiwas.
Drag
Ah, umiiwas ah, umiiwas ah. Ha?
Bob, Bob, Bob. Drag to car.
Ano yun? Jog to car?
Slash drag to car twenty-three. Oo. Ge,
Ah, pwede pala.
Eject,
Power gaming daw, power gaming daw.
Eject twenty-three. Eject twenty-three, eject twenty-three. Eject twenty-three. Eject twenty-three.
<laughs> Ah, kaya pala di makababa.
Teka, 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 teka.
Antay nyo, antay. Antay. <laughs>
Ayun, nahulog.